Another day, another mini vlog.
Another day, another mini vlog.
Sobrang init na nga ng panahon ngayon, kaya naman napasugod na kami dito sa Amana Waterpark. Located nga pala ito sa Pandi, Bulacan, or pwede nyo rin isearch sa Google Map para mas madali nyo itong malocate. Ito nga at pumasok na kami at ang bumungad sa amin itong mga naglalakihang life-size character na sobrang perfect magpicture at very Instagrammable bawat sulok. Hindi ka talaga mauubusan ng spot dito. Ikaw na lang talaga yung mananawa. Kung may kasama ka naman bata, siguradong mag enjoy din sila dito, lalo na kapag nakita nila yung mga dinosaur at mga character dito. If ever naman na magutom yung mga kids na kasama nyo kakaswimming, don't you worry, Amana Waterpark got you. Meron lang naman silang three store inside the resort na pwede nyo bilhan ng chips, cookies, soda, and many more. And also, meron din silang mga food stall like milk tea, pizza, and more. May souvenir shop din sila dito pwedeng bilhan ng rash guard and floater. So, kumpleto na lahat. Meron na tayong bilihan ng food, drinks, and clothes. Dito na tayo sa exciting part. Ang center of attraction at ang pinagmamalaking biggest wave pool ng Amana Waterpark. Dito talaga kami pinaka nag-enjoy, at the same time sumakit yung katawan, pero napakasaya. Actually, they have thirteen different kind of pool. Meron silang kiddie pool, indoor pool, castle pool. Kung ayaw mo mangitim, pwede ka ditong mag-swimming dahil nakasilong talaga yung pool niya. Halos hindi na nga namin naikot lahat ng pool sa sobrang laki ng lugar na to. Sa sobrang laki nga, ang dami mo ring pwedeng pagpiliang cottages and rooms. Yung cottage nila nagre-range from eight hundred to three thousand five hundred, depende sa number of pax. Flash ko na lang din sa screen para makita ninyo. Yung mga rooms naman nila nagre-range from two thousand two hundred pesos to eight thousand pesos. Yes, napakaganda at napakalinis ng mga rooms nila dito. Parang nakaikot na rin ako ng buong Pilipinas. Yung entrance fee nila dito is very affordable lang din. Pa-flash ko na lang dito for your reference.